Bago ang lahat, ay dapat nating alisin ang lahat ng pag-aalinlangan. Patuloy akong kampante sa isiping makakamtan natin ang kapayapaan at katahimikan sa buong panahon ng aking panunungkulan.
Noong November eight, nineteen eighty-six, nilagdaan ni Pangulong Corazon Aquino ang Executive Order Number fifty-nine na nagpapawalang bisa sa apat na kautusan ng Pangulo na inilabas ni dating Pangulong Ferdinand Marcos kaugnay ng proklamasyon ng Batas Militar noong September twenty-one, nineteen seventy-two. Ang mga presidential decrees na ito ay ang Presidential Decree Number one four zero four na nilagdaan noong June nine, nineteen seventy-eight na pinamagatang Further Amending Article one two five of the Revised Penal Code ay nagbigay ng kapangyarihan sa Administrasyong Marcos na pahintulutan ng mas mahabang panahon para sa paghahatid ng mga taong inaresto para sa mga krimen o pagkakasala na binanggit sa nasabing kautusan. Presidential Decree Number one eight three six na nilagdaan noong June sixteen, nineteen eighty-one na pinamagatang Defining the Conditions Under Which the President May Issue Order of Arrest or Commitment Orders During the Martial Law or When the Privilege of the Writ of Habeas Corpus is Suspended. Binigyan ng kapangyarihan ng dating Pangulo na mag-issue ng mga utos ng pag-aresto o pangako sa panahon ng estado ng batas militar o kapag ang pribilehiyo ng Writ of Habeas Corpus ay sinuspinde laban sa mga taong ang pag-aresto o pagkulong ay sa kanyang pasya ay kinakailangan ng kaligtasan ng publiko at bilang isang paraan upang sugpuin ang pagsalakay, paghihimagsik o napipintong panganib nito. Ang Presidential Decree Number one eight seven seven na nilagdaan noong July twenty-one, nineteen eighty-three na pinamagatang Providing for the Issuance of a Preventive Detention Action and for Other Purposes. Pinahintulutan ang mga otoridad na mag-issue ng mga aksyong pang-iwas sa pagpigil laban sa mga taong natiyak na kalahok sa paggawa ng mga krimeng binanggit doon. Ang Presidential Decree Number one eight seven seven A na nilagdaan noong July twenty-three, nineteen eighty-three ay isang susog sa Presidential Decree Number one eight seven seven.
Can win and keep their independence and freedom. This is not a pessimistic conclusion because, additionally, I believe that no government can indefinitely resist a people united against it. It may have the guns, the goons, and the gold, yet as we found in the Philippines, there is no government that can indefinitely resist a people determined to be free.
Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ng ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Uh, kwento ng pagsasawalang ah, bisa ni dating ah, President Cory Aquino doon sa mga ah, batas na pinirmahan ni ah, Ferdinand E.
Mm-mm.
Marcos Senior di, noong ah, panahon nga ng martial law.
Mm-mm.
Kabilang na nga riyan yung ah, mga paghuhuli doon sa mga ah, kunwaring lumalaban daw sa ah, gobyerno and all that.
Yes. Mm-mm.
Mga media men, ano, kasama din doon sa mga na-torture and all that.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. But basically, it's an amendment of all those na maganda din naman ang kinalabasan dahil ngayon nga, eh, ine-enjoy din pa rin natin yung, pang, yung mga amendments ng mga law na yon, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Yes. Oo, napakaganda.
Pero ang dami pala, no? Ang daming mga kaganapan talaga, no? Na napakaganda din balikan kasi marami tayong natututunan.
Oo.
At para naman mabalikan ang mga iba pa nating mga A N K N O, Araw Ngayon Kwento Noon, i-follow lang naman kami sa ating official Facebook page, Mo- Morning Balitaktakan, dahil nandun lahat yung mga last natin.
Mm, Morning, Balitaktakan.
At syempre, huwag na rin kakalimutan na i-follow ang ating mga social media accounts, R N G Luzon.
Oo, sa TikTok, sa Instagram, sa X, sa YouTube, nandun kami lahat.
At true, hindi tayo papatalo dyan dahil uh, R N G.
Oo, oo. May website pa kami. Oo. Oo, R N G P H dot com. Oo, i-search nyo yun para magbasa kayo ng mga ka-article.
Oh, di ba? Mga balita din yan. True. Oo. Hindi lang kayo nanonood dito.
Oo. Oo, basa-basa din.
Nagbabasa kayo, tapos natututunan, natututo pa tayo. Di ba?
Oo, tama.
I like that.